Sa mundo ng boxing, ang laban nina Manny "Pacman" Pacquiao at Floyd "Money" Mayweather ay isa sa mga laban na magmumula pa sa henerasyon na ito. Subalit, kahit matagal nang natapos ang kanilang pagtutunggali sa ring, ang isang makabuluhan at walang pag-aalinlangang counterpunch ni Pacquiao ay patuloy na nagpapahanga sa mga tagahanga. Sa kanilang laban, nagpatuloy si Mayweather na magmaneho sa kanyang taktika ng pag-iwas sa mga suntok ni Pacquiao. Ngunit isinagawa ni Pacquiao ang isang counterpunch na hindi inaasahan. Ito ay ang kanyang pagiging mahusay na mamboboxing, ang kanyang kakayahang mag-adapt, at ang kanyang kakayahan na magbukas ng pagkakataon na patungo sa tagumpay. Sa huli, itinanghal na panalo si Mayweather sa laban, ngunit ang counterpunch ni Pacquiao ay hindi nakalimutan. Ipinakita ni Pacquiao na sa kabila ng pagkatalo, ang kanyang kahusayan at determinasyon ay hindi matitinag. Ito ay nagpakita ng malalim na pagpapakumbaba, isang halimbawa na dapat tularan sa mundo ng boxing at sa buhay mismo. Kaya naman, kahit matagal nang lumipas ang laban nina Pacquiao at Mayweather, ang counterpunch na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga boksingero at tagahanga ng boxing sa buong mundo. Ito ay nagpapakita na ang bawat laban ay may pagkakataon para sa tagumpay, kahit sa mga pagkakataong hindi tayo ang nagwawagi.